Taong twenty twenty-two nang ilagay sa listahan ng Most Wanted ng Western Mindanao ang Abu Sayyaf Group sub-leader na si Mundi Sawadjaan. Matapos ang kidnapping na naganap sa Sabah, Malaysia, kung saan siya ang itinuturing na mastermind. Ito na ang huling pagkakataong napaulat na nangidnap ang grupo ni Mundi. Mula noon, lalo pang naging mailap ang A S G sub-leader at habang tumatagal, lalo pang sumisikip ang ginagalawan nitong mundo. Batay sa pagmamasid ng Western Mindanao Command sa galaw ni Mundi Sawadjaan, napag-alaman na mula Sulu, tumawid ito patungo sa karatig probinsya na Basilan.
During the time na na-dismantle na yung Abu Sayyaf sa Sulu, so wala na rin siyang mga uh, kasamang Abu Sayyaf doon na pwedeng sumuporta sa kanya. Uh, galit na rin ang tao sa kanya. So he decided to evade the troops and uh, went to Basilan to meet and reconnect with the uh, Abu Sayyaf of Basilan. Other than survival, of course, since he has the skill of making bombs, assessment ko ah, ibebenta niya ito sa kanila. Ibebenta nila yung skill niya. Then, of course, kailangan din niya ng pera for his survival and to support his family.
Dahil dito, naalerto ang one oh first Infantry Brigade na nakabase sa Isabela City, Basilan tungkol sa posibleng paghahasik na muli ni Mundi sa probinsya.
Of course, uh, may report sa Sulu na umalis siya doon. And then, siyempre, tinitrace natin the entire community, the entire forces of Western Mindanao. And then, uh, confirm namin na nandito siya. Of course, maraming reports, no? He is an, a bomb expert, eh. Trained siya dyan. And uh, may mga reports kami na marami rin siyang tinuturuan.
Si Sawadjaan, uh, tingin ko naghahanap siya ng, imagine mo ang Sulu, isang division yung military dyan, di ba? So ang liit-liit, ang total land area, mas malaki ang Basilan. Tingin ko maaring naghanap siya ng konting space na pwedeng magpahinga, na akala niya, akala niya safe siya.
Bilang utak ng mga mapaminsalang pag-atake sa komunidad at mga tropa sa mga nakalipas na taon, masasabing hindi pangkaraniwang leader si Mundi Sawadjaan. Kaya batid ng pamahalaan na kung hahayaan nilang manatili pa ito ng matagal sa Basilan, ay magdadala ito ng matinding kapahamakan.
Yung mga previous niyang mga ginawa, mga improvised explosive devices, mga I E Ds, marami siyang mga, yes, mayroon siyang, uh, kaya niyang gumawa ng mga uh, suicide uh, vest, no?
Yung ginagamit ng suicide bomber? Vest. Okay.
Uh, may mga reports na tayo dyan and may mga instances na may mga ginawa siyang ganyan sa, sa province of Sulu.
Magandang Gabi, Pilipinas!